Good day everyone! Kumusta po ang lahat? Meron pa tayong ulit babasahin para sabay-sabay po tayong ma-remind na ang ating mga katawan ay babalik po sa lupa at ang ating espiritu ay babalik po sa Panginoon na siyang nagbigay nito. Mababasa po ito sa Book of Ecclesiastes chapter 12 verse 7. And the dust returned to the ground it came from, and the spirit returned to the God who gave it. Basahin po natin ito sa Tagalog. Mangangaral, chapter 12, verse 7. Kung magkaganon, babalik ka sa lupa kung saan ka nagmula, at ang espiritu mo'y babalik sa Diyos na siyang nagbigay nito. Alam ko po at naniniwala ako na alam niyo po kung sinong unang taong nilikha ng Panginoon. Si Adan po, di ba? At nilikha siya sa pamagitan ng lupa. Mababasa po natin iyon sa Genesis chapter 2 verse 7. Nilikha ng Panginoong Diyos ang tao mula sa lupa. Hiningahan niya sa ilong ang tao ng hiningahan nagbibigay buhay na nilalang. Ayan po, si Adan po yon ang unang taong nilikha ng Panginoon. Hinugis po siya sa lupa, tapos hiningahan po yung ilong at nagkaroon po ng buhay. At ang pangalawang tao na nilikha ng Diyos ay si Eva po, sa pamagitan ng isang tadyang ni Adan. Pinatulog po si Adan ng mahimbing ng Panginoon at kinuha po niya ang tadyang at nilikha ng Panginoon ang babae. Mababasa po natin iyon sa Genesis chapter 2 verse 21 to 23. Ayan po. Ang pangatlong tao na nilikha ng Panginoon ay sa pamagitan po ng mag-asawa po. Di ba po? Na pag mag-asawa na ang babae at lalaki, ayan po, nagkakaroon na po sila na mabubuntis yung babae, ayan, nagkakaroon na po sila ng anak. Ayan, alam nyo na po yon. At saka po, ang pang-apat po na pamamaraan ng Panginoon sa paglikha ng tao ay si Jesus po, sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Ginamit po si Maria at ang Banal na Espiritu para po maging tao si Jesus. Yun po yung pang-apat. At sa second na po tayo. The soul no longer of this world. Ayan po. Mababasa po natin yun sa Luke 16 chapter 22 to 31 or Lucas po sa Tagalog. Basahin nyo na rin po ang full chapter ng 16 para po mas lalo po nating maunawaan ang ating mga binabasa po.
Ito po ay halimbawa po ng mayaman at ang si Lazaro. Di ba po? Namatay yung mayaman at si Lazaro at napunta sila sa kanya-kanyang destination sa pangalawang buhay. Ang mayaman napunta sa Hades, kung saan po yung impyerno na naghihirap siya doon dahil sobrang init. Tapos si Lazaro naman po ay napunta sa piling ni Abraham. Ayan po. Tapos po, ang pangatlo ay nothing remain hidden. Ayan po, mababasa natin yan sa Roman chapter 2. Basahin po natin ang full chapter para po mas lalo po natin maunawaan ang lahat ng nakasulat doon. Mayroon lang po akong kinuha na konti. At basahin po natin ang verse 6. Sapagkat ibibigay ng Diyos sa bawat isa ang nararapat ayon sa kanyang mga gawa. Ayan po. Wala po tayong maitatago sa Panginoon. Kung sa kapwa natin, siguro maisip natin hindi niya alam, hindi niya nakita. Pero sa Panginoon po, wala po tayong maitatago. Alam po ng Panginoon kung anong iniisip natin, kung ano ang nasa puso natin. Kaya po, ang lahat ng ating ginagawa ay may nararapat, no? Nararapat na judgment, no? Yun po. Kaya mag-iingat po tayo sa ating mga sarili dahil God is always watching us. Okay po. Tapos po sa number 4, the book is open. Mababasa po natin yan sa Revelation chapter 20. Basahin po natin ang full chapter ng 20 ng Revelation para po mas lalo po natin maunawaan ang mga nakasulat din po doon. At para mas lalo natin maintindihan ang ating mga binabasa. Meron lang din po akong kinuha na konti doon sa verse na yun kasi medyo mahaba po din po ng konti. Basahin po natin. Sa verse 12 po. Sa verse 12. At ang nakita ko ang mga namatay, tanyag at hindi na makatayo sa harap ng trono. Binuksan ang mga aklat, pati na ang aklat ng listahan ng mga taong binigyan na ng buhay na walang hanggan. At ang bawat isa sa kanila ay hinatulan ayon sa ginawa nila na nakasulat sa mga aklat na iyon. Ayan po, di ba po? Lahat tayo, bawat isa po yan ha, hindi po yan group. Bawat isa ay hahatulan ayon sa kanyang gawa. Ayan po, sa lahat ng ating mga ginagawa dito sa mundo ay may katumbas po yun na parusa. May hatol po yun.
At basahin po natin sa English po sa verse 12. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done, as recorded in the books. Nakarecord po yung ating mga nagawa. Di ba po? Ayan. Kaya po mag-iingat po tayo sa bawat nating ginagawa, sa kilos, sa iniisip, sa ating mga pinaplano sa kapwa, sa ating mga sarili, kung ano man ang ating mga gagawin. Lagi po nating tandaan, we love ourselves dahil po lahat tayo ay haharap sa Panginoon, sa judgment. Okay po. Declare, mababasa po natin yan sa Hebrews chapter 9 verse 27. Just as people are destined to die once, and after that, to face judgment. Basahin po natin yan sa Tagalog. Sa Hebreo chapter 9 verse 27, itinakda sa mga tao ang mamamatay ng minsan at pagkatapos nito ang paghuhukom ng Diyos. Ayan po, napakalinaw, di ba po, sa Hebrews chapter 9 verse 27. Basahin niyo po yung Hebrews para po mas lalo niyo pong maunawaan ang aking mga sinasabi. Open your book, open your Bible para po pag-aralan din niyo po ang aking mga sinasabi para po kayo po mismo sa iyong mga sarili ay malalaman po kung ano po ang katotohanan. And ask God give you wisdom na maunawaan ang mga nakasulat sa Bible. Yan po. Kaya po tayo, yun po, ulit-ulit ko pong sasabihin na mag-iingat po tayo, mahalin po natin ang ating sarili, at we always do good kahit po napakalupit ng mundo sa atin. Dahil po tayo at ang sarili natin ang siyang haharap at ang tatanggap ng parusa or judgment na ibibigay ng ating Panginoon. Kung ayaw po natin mapunta sa impyerno o magdusa forever doon, ay kailangan po natin gumawa ng mabuti at magsisi sa ating mga kasalanan at lumapit kay Jesus at tanggapin siya na tagapagligtas ng ating buhay para po makamtan natin ang buhay na walang hanggan. At yun lang po, at thank you sa panonood ng aking video. At God bless po everyone.